Ayan guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. Ito, karatapos ko lang magbalat at magbiyak ng pinya. Magbiyak ng pakwan pala mga buddy. Ayan. Ah. Kaunti lang ang pakwan natin ngayon mga buddy. Dalawa lang at ang pinya natin. So, tira ko lang ito kahapon mga buddy, paubos lang. Kasi ang dilim, talagang walang deliver at ulan ng ulan. Kaya tanghali na, kakarating ko lang. Alas nuwebe beinte na ngayon mga buddy. Ngayon pa lang ako magtitinda. Ayan. Ang pinya ko ay forty piraso na yung mga buddy. forty pieces. Kaya paubos natin. Sana maaga. Kaya let's go. Akin kulang.
Oras na.
Akin kulang. Wala pa wala pa rin.
Ah, kaya Ay! Sir, tama nga. Ito mo. Ano sa ano?
<laughs> Ikat.
Ay, sa may mga kapatid. Sa ano ba yan? Sa Bicol.
Kulang.
Ah.
Amo ka lang. Wala akong laga, wala akong hawakan.
Ay, sige, okay lang.
Oh, sa'yo daw.
O, dalawang singkwenta.
Ay, parang wala yata.
Bilisan mo. Bilisan mo ba?
Tingnan mo.
Thank you, ma'am.
Tingnan na, wala akong singkwenta.
Ayan mga buddy, nasa lubong ko na may mga bata. Ito, bibigyan naman ng pinya. Bigyan naman natin sila ng pinya.
Pinya, pinya. Hindi kita asin. Wala asin.
Sandali, sandali. Kako, wala pa akong sinasabi. Ha? Wala pa akong sinasabi. Oh, yan. Sige. Ah, kumuha na kayo. Ayan, tag-isa kayo, tag-isa kayo. Sige.
Asin!
Oh, ba't kinuha mo lahat?
Lapit mo dyan.
Ayun, oh, mga buddy. Oh, ayan, mga ina nila. Oh. Kawawa naman mga buddy.
Salamat.
Ayan. Sana kung sino man makapanood ng video na ito, sana matulungan sila mga buddy. Hmm. Asin, ayun, asin. Hmm.
Nilibit ko ito eh.
Ayan. Kaya let's go mga buddy. Hmm. Ilan ka? Eh, sino panganay sa inyo? Ilan taon ka na? Ikaw?
Tama, tama.
Ikaw, ilan taon ka na? Lima. Ikaw? Hoy, Pugi. Ilan taon ka na?
Ay!
Ha?
Hawakan mo to!
Lima.
Lima. Paano naging lima? Sino matanda sa inyo? Ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na? Ha?
Sino?
Ah, six. Hmm.
Ibe!
Nandyan mo daw to.
Ah, sige, sige na, bilis, bilis. At saka maabutan ako ng ulan. Oh, yan, mga kabady, oh.
Alagyan mo to sa akin.
Hmm.
Sa mama.
Yan.
Doon.
Kawawa naman mga ba, uh, kabady.
Ay, sa mama daw.
Sana kung sino man makapanood, sana matulungan na natin ito mga kabady. Kasi ako wala, yan lang may tutulong ko talaga. Yung maibigay ko yung mga paninda kong natitira na pantinda ko ba sana, binigay ko na lang sa kanila.
May pakwan pala.
Ah, ayan. Kaya let's go mga kabady. Buddy, ang natira ko ganyan, yan. Isang isang balot na pinya. Kain pa ko na buo. Ayan. Eh, binigay ko na sa kanila mga kabady. Talagang nakakaawa sila. Wala akong maibigay sa kanila mga kabady, kundi yun lang. At ngayon ko na naman sila nakita dyan. Ah, let's go mga kabady. Lord, thank you. At uh, naubos yung pinya ko. Na forty peraso. Ah, let's go. Tomorrow na naman.